Again, you're lying. You're fooling this country. You're fooling the Filipino people. I move to cite uh, Alice Guo in contempt.
One minute suspension.
Yeah, one minute suspension.
Hearing none, the motion is approved.
Kasi kung sasabihin naman naman sa amin, yung katulad ng story, doon sa boat, pagdating sa Malaysia, mamaya tatanungin pa kita. Kasi may tinanong kanina, yung isang member dito, tapos sabi mo, wala, wala, puro ka wala. O ngayon, ang question ko, balikan ko lang. Sigurado ka ba na pag nag-executive session, sabihin mo yung totoo?
Ah, Your Honor, yes po.
Sigurado ka?
Your Honor, sasabi-
You will name names.
Ah, yes po.
Hindi Intsik.
Foreigner po.
Oh, foreigner. Baka na-contempt na nga namin dito yun eh. Nagtatago na. Di ba? Foreigner. Eh, paano gagalaw ang foreigner dito kung walang, ano, walang connivance with or in collusion with the local leaders or officials in a government agencies? Eh, wala, Mister Chairman. Intsik na naman sasabihin niya. Wala.
Ah,
O, Intsik lang ba sasabihin mo? Foreigner? O, sagutin mo ako, Alice Guo.
ah, Mister Chair.
Your Honor, op, na,
Foreigner? Wala kang sasabihin na local?
wala naman pong local.
Oh, di wala, Mister Chairman. Ah, the, the request uh, for an executive session
Thank you po.
Sige.
is denied. So move, Mister Chairman.
Okay.
Mister Chairman, point of uh, order.
<laughs> Sandali. Ah, sandali lang.
Mister Chair.
Uh, point of order, Mister Chairman. Because uh, the motion of uh, the <laughs> well, the motion of uh, Congressman <laughs> Chairman uh, Caraps moved for the uh, ano <laughs> denial, and uh, he approved his own uh, motion.
What is the, what is the point of order? Denial.
<laughs> So may I be uh, clarified on?
Okay, uh, allow the chair first to to respond. Uh, para lang for the information of uh, the lawyer of Alice Guo and Alice Guo, ang uh, ang executive session, hindi ho yan hinihingi kapag ka ang information na isi-share nyo eh para sa inyo lamang.
Ay.
There must be a national security implication. Ang ibig pong sabihin nun, kung maapektuhan ang national security ng bansa, that is the only time when executive sessions are granted to the resource persons. Eh, dahil ito, ang sinasabi mo, ang yung safety mo, ah, hindi ho namin na uh, pwedeng pagbigyan yung request mo na bigyan ka ng executive session because of your safety. Again, it has to have a national security implication, and I hope that's clear. So you, you may, you may now proceed, and please, uh, I'm sorry at uh, medyo nakuha yung oras mo ng discussion natin. You can uh, proceed now, and last two questions.
Okay. <laughs> Ah, Mister Chair, ah, why don't we give her a chance sa executive session? Siguro naman, Mayor Alice, ramdam mo naman yung respeto ko sa'yo. Ramdam mo naman yung mga tanong ko sa'yo, hindi naman personal. Kung mag-executive session ba tayo, are you willing to reveal everything? Hindi lang tungkol sa kung sino ang nagbibigay ng death threat sa'yo. Lahat-lahat pwede mo nang sabihin sa amin.
Ah, Your Honor, ah, Mister Chair, okay lang po, one minute. Kausapin ko lang po saglit yung lawyer po. Thank you po.
Okay, uh, please. Again, uh, let me reiterate, executive sessions are only granted if the information that will be shared to the executive session is vital and has a national security implication. Kailangan may siya, hindi natin siya pwede bigyan ng executive session kung personal safety lamang niya ang uh, naka, uh, na-involve.
Mister Chair, Mister Chair,
Pero,
Yes, uh, Congressman uh, Pimentel.
let us be very clear. The reason why Miss Alice Guo is requesting for an executive session, this pertains to her death threats. And she will only reveal uh, information relating to the death threats. Baka kasi isipin ng ibang members, we'll have an executive session, she will be divulging information sa uh, concerning matters relative to the cases.
To her death, death threats.
Kaya dapat na, let us be very clear, humingi siya ng executive session pertaining to the death threats alone. There will be no other information that she will divulge. Ang kaya siya humingi ng ah, executive session para sabihin lang sa atin sino yung tao nang nagbigay ng death threat. So that is all. Because pagdating doon, baka naman na uh, magtatanong tayo kung ano yung mga ibang matters na related doon sa AMLA, related doon. She will not answer that question. So mabuting maliwanag tayo na yung executive session will only be pertaining to the death threat na sa sinasabi niya sino yung tao na yon.
Yeah.
That is all, Mister Chair.
And in addition to that, Mister Chair, in addition, uh, okay.
ah, Mister Chair, excuse me. Ah, yes, so,
In addition, uh, if I may, if I may,
Wait, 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 wait.
yes, yes.
if I
Okay, go ahead.
Wait, wait.
may, if I, if I may, uh, I think I remember, Mister Chairman, that the uh, resource person already asked the uh, help of the uh, uh, Secretary of the D I L G and also the uh, Chief P N P, Marbil, about the death threats that you have uh, received.
Oh.
Am I correct, uh, Miss Alice Guo?
Ah, Mister Chair, na-mention ko lang po na meron po akong death threat at tulungan po ako.
Did you did you also try to uh, tell them about the uh, the person or the Chinese personality that uh, threatening you?
Ah, hindi po, hindi po. Hindi po.
Uh, okay. So in that case, Mister Uh, Chairman, I think uh, uh, the issue that not does not entail the uh, national security. And uh, I must agree with uh, Congressman Chairman uh, Caraps uh, regarding the uh, personality that you will be revealing to us are those uh, Chinese that are involved in the POGOs as well. If that is the case, uh, uh, those personalities that we already knew, no, uh, because uh, they are already uh, been um, uh, discussed in this uh, Quadcom. So, uh, for the meantime, uh, I yield back to uh, Congressman uh, Emeng.
Ah, thank you, Mister Chair. So, Mayor ah, Alice, nagbago isip mo.
Ah, Your Honor, um, regarding naman po doon sa na-mention niyo po kanina sa akin, um, sasabihin ko lang po kung, kung ano po yung totoo at sana po if ever po, paniwalaan niyo rin po ako.
Ang sinasabi ng mga kasama ko dito sa Quadcom, kung mag-executive session tayo, para lang dun sa nagbabanta sa buhay mo, hindi ka na namin pagbibigyan. Pero if you're willing to reveal everything, kung nakahanda kang sabihin sa amin lahat ng nalalaman mo, pagbibigyan namin yung executive hearing na na sinasabi ko sa iyo ngayon. Are you willing to reveal everything?
Ah, Your Honor, um, the- if ever po na mapagbigyan niyo po ako ng executive session po, ah, sasabihin ko po sa inyo kung ano yung totoo regarding po doon sa paano po ako pinaalis po.
So, ayun pala eh. So, it's not all about uh, death threat only, ha? Lahat yan.
Ah, Your Honor, ah, Mister Chair, ah, okay lang po kausapin ko po ulit yung lawyer ko po.
Ay, um, Mister Chair, excuse me. Kung, no, you can talk to your lawyer now. Mister Chair, kung willing naman siyang sabihin, pati kung paano siyang umalis, eh, abay, ba't di natin pagbigyan?
Yeah, yun nga.
So, malinaw naman na hindi lang naman tungkol dun sa death threat ang sasabihin niya sa atin.
Eh kung sasabihin niya, eh yung tungkol doon sa ah, paano pumasok, nag-operate yung illegal POGOs dito sa atin, at kung sasabihin niya na kung paano at sino ang nagpatakas sa kanya, bakit natin siya hindi bibigyan? Pero kung ang sasabihin lang niya ay tungkol lang sa kanyang personal safety, hindi ho pwedeng pagbigyan ng komite yan. And I made that clear earlier, uh, Your Honor. Oh, so, ngayon, alam naman ng lawyer niya, narinig naman ng lawyer niya. I guess we should first wait kung ano yung advice ng lawyer sa kanya bago natin pag-usapan kung ano yung ah, ibibigay natin sa kanya.
Mister Chairman, may I request for a one-minute suspension?
Okay, Mister Chair. Kasi, okay.
Huh?
Yeah, Mister Chair.
Hindi.
Mister Chair.
No, no, excuse me, uh, Mister Chair. Actually, nagpapa, sinasabi sa atin ngayon ni Mayor Alice na sasabihin niya sa atin pati kung paano siya nakalabas ng bansa.
Okay.
So which means na pati yung mga kasabwat, pati yung mga tumulong sa kanya paano nakalabas ng Pilipinas, she's willing to reveal.
Mister Chair. Mister Chair.
Ano ang ah, ano ang willing mong sabihin sa committee ito, ah, Miss Alice?
Ah, Mister Chair, ah, I'm willing to tell the truth. Basta paniwalaan niyo lang po ako at huwag niyo lang po isipin na nagsisinungaling po ako. Sasabihin ko naman po lahat ng totoo po sa inyo sa executive session po.
Truth saan? Saan? Saan truth? Truth saan?
Ah, kung sa paano po ako pinaalis at saka po dun sa tinanong po ni ah, Kong Emeng po kanina.
So,
At kung sino ang nagpaalis.
Opo.
With that, Mister Chairman, probably kung, uh, yeah, one minute suspension.
one minute suspension. Congressman Pascual?
Yes, uh, thank you, Mister Chair. Uh, kay Mayor Alice. Alam mo, Mister Chair, nakatutok ako dun sa Senate hearing, andun si Mayor Alice.
Magbuhat kaninang alas diyes ng umaga, andito tayo hanggang ngayong oras na ito. Palagi natin nadidinig sa kanya yung right to invoke self-incrimination. Ito na ang pagkakataon para magsalita si Mayor Alice. At naniniwala ako na si Mayor Alice, hindi tayo lolokohin. At naniniwala ako, Mayor Alice, na pag nagkaroon ng executive session, hindi lang yung nagbibigay sa'yo ng death threat ang sasabihin mo, sasabihin mo sa amin kung sino ang nagpaalis sa'yo, kung sino mga public official na yan ang kasabwat mo para umalis ng bansa, kung sino ang mastermind ng POGO, kung sino ang mga high-ranking official ng P N P na naka-payroll sa POGO, kung sino ang mga politikong nasa likod ng POGO na yan. Mayor Alice, huwag mong sayangin yung pagkakataon na ito. Naniniwala ako, matalino kang babae. Mahal mo ang bayan ng Bamban. Pinaghirapan mo kung ano man ang meron ka. Walang sino man na makatutulong sa'yo kung hindi kami mga congressman nandito. Pasensya na sa mga abogado mo. Sa amin ka makinig sa pagkakataon na ito. Kung ano yung nararamdaman ng puso mo, yun ang sundin mo. Huwag mo munang paingay yung dalawang abogado sa kaliwa't kanan mo na yan. Mayor Alice, are you willing to reveal everything kapag pinagbigyan tayo, Mister Chairman, ng executive session?
Ah, Your Honor, if ever po mapagbigyan po ako ng Mister Chairman po para sa executive session, ah, sasabihin ko po lahat ng totoo at ah, walang kulang, walang dagdag po. Yung mga hindi, yung mga akusasyon po na sinasabi po nila na marami po akong alam sa ganito, ganito, yung mga hindi po totoo, wala rin po ako talaga masasabi. Ang masasabi ko lang po kung ano lang po yung alam ko po.
Uh, without, without naming names, Alice, ano yung sasabihin mo sa amin? Paki-enumerate mo lang kung ano yung sasabihin mo para mapag-isipan namin kung ikaw ay karapat-dapat mabigyan ng ano ng executive session. Ano yung sasabihin mo sa amin? Anong anong mga ibubunyag mo sa executive session?
Ah, Mister Chair, um, ang ano po yung question po na alam ko pong sagutin, sasagutin ko po lahat.
Halimbawa, tanungin ka ngayon ni Congressman Pascual, sinong opisyal ng P N P o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Your Honor, wala pong local ah, government, wala rin pong P N P.
O eh, yan sinasabi ko sa inyo. Oh, ne- okay, please, uh, please
So in other, uh, Mister Chair.
Alam mo, alam mo, Mayor Alice, ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito?
proceed, uh, Congressman Pascual.
Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo.
Ah, Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po.
Wala kang nakausap. Sino ang kumausap sa mga local official dito?
Wala po. Ah, Your Honor, ah, isang tao lang po kausap ko po, pero wala po akong kausap na any local po.
Sino yung isang tao na yung nakausap mo, Mayor Alice?
Ah, Your Honor, yan po yung sinasabi ko po na ayaw ko pong sabihin po sa public.
Foreigner ba yan o, o Pilipino?
Yung kausap ko po, foreigner po.
Eh, wala nga mangyayari pagkakaganyan.
Okay, so we may we all agreed that we will not uh, grant her an executive session. So unless there are other questions related to POGO, uh, you may continue, uh, Congressman Pascual.
Thank you, Mister Chair. Mayor, ah, Mayor Alice, nung ikaw ay nasa Indonesia na, ano ang plano mo? Tuloy-tuloy ka na ba na magtatago habang buhay kung hindi ka nahuli sa Indonesia?
Ah, Your Honor, babalik po.
Babalik ka. Uulitin ko yung tanong ko sa iyo kanina. Kung hindi mo sinagot yung tanong ko kanina kung sino ang nag-convince sa'yo para umalis, tatanong ko naman sa'yo, sino ang nag-encourage sa'yo para bumalik ng Pilipinas?
Your Honor, um, sarili ko po una at um, after din po na, na makuha po si Sheila, nag-isip na rin po ako talaga.
Alam mo, Mayor Alice, sa lahat ng tumakas, sa lahat ng nahuli na nagtatago, ikaw lang ang nakita ko na masayang masaya ka, nakangiti ka, relax na relax ka. Pwede bang sabihin mo sa amin anong tunay na reason, anong tunay na dahilan, bakit gano'n ang reaction na nakikita ng buong Pilipinas sa'yo?
Ah, Your Honor, um, ang masasagot ko po dyan, um, yan po yung pinaka-love language ko po sa mga pamilya ko, sa mga tao nagmamahal po sa akin, to tell them po na okay po ako. Yun lang po, a jolly person lang po ako. Pero kung sa hirap po, sobrang hirap po yung pinagdaanan po.
Please wrap up, uh, Congressman Pascual.
Okay? Thank you, Mister Chair. Konti lang itatanong ko. Ah, karamihan ng gusto kong itanong ay naitanong din sa kanya buhat kaninang umaga. Ang isang tanong ko sa'yo, Mayor Guo, sinabi mo kanina na undecided ka pa sa pagtakbo mo this coming local election. Kung ganon, may chance na lumaban ka uli ng mayor?
Ah, Your Honor, sa ngayon po, hindi po yan, ah, wala pa po akong ano, ah, naiisip about that po.
Hindi, hindi mo kayang sagutin ngayon na ayaw mo na ng politika at hindi ka natatakbong mayor ng Bamban Tarlac.
Ah, Your Honor, hindi ko pa yan ah, iniisip po talaga.
Okay?
Thank you po, Your Honor.
Huling tanong na lang. Kanino pa sinasabi na kaya hindi ka masagot dahil nasa korte na ang kaso? May tanong ako sa'yo. Ano yung kaso na nakasampa na sa'yo ngayon na nilabasan, nilabasan ka ng warrant of arrest? Meron na ba?
Ah, Your Honor, meron po. Ah, I have eight pending cases po on the court po ngayon. Ang nilabas po nila ngayon na for um, for bail po ay ano po, ah, ombudsman.
Itatanong ko talaga sa'yo, yung bailable. Meron ka bang non-bailable case ngayon na nakasampa sa'yo?
Meron din po.
Non-bailable?
Non-bailable po, D O J human trafficking po.
Lumabas na ba ang decision?
Um, hindi ko pa po nakuha po yung documents po doon sa isang lawyer.
So, hindi pa lumalabas.
Ah,
Lahat ng kasong nakasampa sa'yo ngayon, Mayor, ay bailable. Tama ako?
ah, ang alam ko po, nasampahan na rin po ako ng human trafficking po.
Yes, sinampahan ka pero wala pang decision doon. Ang tinatanong ko, yung mga nakasampang kaso sa iyo ngayon, bailable lahat, hindi ba?
Um, Your Honor, alam ko po ah, yung sa, yung sa human trafficking po sa Pasig, may decision na po.
Lumabas na ang warrant of arrest?
Ah, okay lang po, Your Honor.
Non- Non-bailable?
Con- consult ko lang po. Tanong ko lang po sa lawyer.
Mister Chairman, Mister Chairman, Mister Chairman, uh, we, short interjection lang. Um, uh, Alice Guo, Aka Alice Guo, you're not answering the query of the good congressman. At tinatanong niya, yung kaso mo na nakadetain ka. Anong kaso mo?
Bailable ba o hindi? Bailable, tama.
Ah, yung sa ombudsman po.
O bailable. Ang pangalawang tanong ko sa iyo, bakit hindi kayo nagbe-bail? Bailable pala.
Ah, Your Honor, um, hinintayin din po namin yung lumabas po yung, yung isang kaso po.
You're not answering the query. Bakit hindi kayo nag-bail? Magkano bang bail bond supposedly? Magkano?
Ah, mi- Mister Chair, okay lang po. Tanong ko lang po sa lawyer.
Tanungin mo, magkano ang bail bond, Mister Lawyer?
Po.
Magkano?
Mister Lawyer, magkano lang? Magkano ang bail bond?
Ah, one hundred ninety po.
Magkano?
one hundred ninety thousand.
one hundred ninety.
one hundred ninety?
Ay, one hundred eighty thousand.
one hundred eighty thousand? And then you didn't bail out? Hindi ka nag-bail?
Ah, Mister Chair, ah, may mga ibang mga contempt pa rin daw pong iba kaya
Mga ano? Eh, hindi. Ito. With the indulgence again of Kong...
Yes, go ahead, sir. Go ahead. Congressman Paduano.
Hindi, that is a deliberate move to you. From you. With your lawyer, na hindi kayo nag-bail kasi mas gusto mong nakadetain doon sa P N P Custodial Facility. Kaya hindi kayo nag-bail. Ayun yung totoong kwento doon. Huwag na tayo maglokohan dito. Again, you're lying. Because the real reason why you did, you did bail out, because you want to be detained doon sa P N P Custodial Center. Again, you're lying. Oh. Di ba? Simpleng-simple. Aka Alice Guo, billions. Tapos hindi makapag-bail ng one hundred eighty million, one hundred eighty thousand. Oh, you're fooling this country. You're fooling the Filipino people. And with that, Mister Chairman, with the indulgence of Cong Doming, I cite, I move to cite uh, Alice Guo in contempt in violation of our Section eleven, paragraph C. So move, Mister Chairman.
There's a mo- Okay, there's a motion to cite uh, Alice Guo aka Guo Hua Ping in contempt for violating Section eleven, paragraph C of uh, the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. And this is duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. Alice Guo aka Guo Hua Ping is cited in contempt.
Mister Chairman. Mister Chairman, uh, my second mos- motion will be Alice Guo will be detained uh, in the period until the committee report of this investigation will be adopted in the plenary. Question of jurisdiction, because Alice Guo is now in the custody of uh, P N P Custodial Center, will be discussed after this hearing, Mister Chairman. So move, Mister Chairman.
Okay, there is a motion to detain uh, Alice Guo in the
Contempt order sa kanya, Mister Chairman, period of until the committee report of this investigation will be adopted in the plenary of this nineteenth Congress, Mister Chairman. And question of jurisdiction or detention of Miz Alice Guo will be discussed in relation to the present custody of uh, Miz Alice Guo after this hearing, Mister Chairman. So move.
Okay, there is there is a motion to detain uh, Alice Guo aka Guo Hua Ping until the committee, the Quad Committee terminates uh, this uh, hearing and uh, pending the pending the result of uh, the jurisdiction, the issue of jurisdiction, this is duly seconded.
Mister Chairman.
Any objection? Hearing none, the motion is approved.